Good morning, everybody! 99.5 IFM, Ano Mong FM. Super young. Oras po natin, 11:26. At eto na naman si Idol Shanti Papi. Kasama po ninyo till 1 o'clock today, Saturday. At saya badabado na naman tayo, November 22. Kaninong araw na naman po ang meron sa inyo ngayon sa di kita celebrate iti birthday da. Happy, happy birthday. Shout out ko man di kita kabagyan dita Barangay 1, Canaan, Badoc, Ilocos Norte. Ni Auntie Cecil. Ayan, Auntie Cecil Coloma. Happy, happy birthday. Kasinsin ni nanang ko. Happy, happy birthday, Auntie. Marites Corpus, happy, happy birthday din sa'yo. At saka si J. Rose Abad at si Peta. Ay, ni Karuba Peta, happy, happy birthday. Jubilee Martinez, happy birthday. Aki, happy birthday also. Tristan Ramos also celebrating his 29th birthday today. Ken siasino pay mga idol iti agselselebrar iti birthday na itatta? Kaldaawan tayo pay ni Raymond Ballesteros, Carl Alejandro, Christian Asuncion, Wendell Ventura, at saka si Richa Bagawisan and Michael Garcia, Mark Aletnas Ramos. Christian, happy, happy birthday. And enjoy your special birthday today, mga idol. At yung mga viewers natin, ano, sa San Nicolas, dyan sa Dato Solar, at saka sa car, si Sir Manny Paulino, magandang araw po sa inyo lahat, mga idol. At si Sir Greggy, Sir Ian, at saka si Sir Mark, and Sir Jeff, and Jerwin, si John, sa inyo lahat, mga idol. Maganda, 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 maganda morning. Happy birthday if it's your birthday. Happy anniversary if it's your anniversary today. More anniversaries and more cakes and more candles to blow. More, more celebration. Lahat din ng mga nandyan din sa may kala ko araw ng may toyo ngayon, sabi ni Mercy, dyan sa may, saan na ba yan? Theo's Refreshment. Kumusta kayo dyan? Long time no hear. Magandang araw sa inyo lahat, mga idol. At sino pa ba? Oil. Oh, sana oil. <laughs> Alright, mga idol. Nagte-trending yung oil na pinost ko, ha? Yung cooking oil. Sana oils. <laughs> Ayan. Shout out dyan sa may Tapsihan ni Sel sa may Santa Maria, Laoag City. Magandang araw sa inyo lahat. Diyan din sa may WCJ Welding Shop ni Sir Warley at long time no hear, mga taga, ano, dyan sa may, ano ba yan? Ako, nakalimutan ko na. Jacob Online Shopping sa may basement ng Laoag City Commercial Complex, si Ma'am Leach at saka si Ma'am Joanne and Debbie and Elena and Ma'am Joanne, sa inyo lahat, mga idol. O sige, ano yung papa-broadcast mo, Idol Mercy? Bagam latta, no, adda napukaw. Naregreg tay puso manen. Di mo masarsarakan, baka adda sabali nga nakapidot.
Watching from Banna, pag-greet po kami ang lakay ko na si Ray Britos, dita RA Poultry Supply, iti Bacarra Road. Lakay, love na love ka unay, tandaanam deta. Coming from Wency, iti Banna. Apo, nag-sweet po. Apo. Baam ta ilutuan kanto no makasangpet ka. Nakaluto akton makasangpet ka, kunam koma pay, ah. Alright, mga idol. Ano to? Okay. We would like to inform you that there will be a general meeting as follows. Kanino? Sa lahat po ng mga persons, federated person with disability or PWD. Adda kanto kano maangay nga meeting yo. November 23, Sunday, tumbigat, alas 12 iti pangaldaw, hanggang 1 o'clock PM. Pagmimitingan nyo, diay Sir David Tangonan Residence, Barangay 12, near Mabuti Talyer, Lagasca Street, Laoag City. All Barangay PW presidents are required, encouraged to attend. Important matters and updates will be discussed. At your presence and participation will be highly appreciated. Thank you so much, Laoag City Federation of Persons with Disability Organization, PWD, Laoag City and Ilocos Norte. Mabuhay po kayong lahat. Naimbag a pinagdengdengngeg yo amin. O, ayan, mga idol. At mayat met lang, isu diay. Belated happy birthday to Miss Jonah of Salon de Georgia. That's coming from Fiona. Fiona! Magandang araw sa iyo, Fiona. And sino pa ba ang ating isa-shout out dyan? Ni Kumadre Shoni Ganyo. Mano nga <laughs> shout out kenka ken ni kumpadre. O yan, kumadre, ha? Naimbag a bigat dakayo amin, idol. Oras na naman para magluto tayo, mga idol. And oo nga pala, bago ko makalimutan, Monticans na. Alright, Monticals. Nakalimutan ko na <laughs> yung ating mga winners. Dagiti winners tayo. Sino digijayen? Gurikata datoy. Congratulations sa mga lucky winners po natin ng ACS Kwarta Extravaganza 9th Raffle Draw dito sa 99.5 iFM Laoag. Kanina lang po nangyari ang ating draw, mga idol. At napakaswerte talaga ng ating lucky winners, no? Limang winners ng tig 1,500 pesos. At eto na po sila, ang ating mga winners ngayon. Si Donna Cabel from Barangay 14, San Nicolas, Ilocos Norte. Meron ka ng 1,500 pesos. Si Alden Richard Alejo from Barangay 22, Laoag City. At meron kang 1,500. Si Donna Cabel, maswerte dahil may pride ang kanyang POP. So, times two yan. Alright, mga idol. So, mabalin kayo ag-claimen ti kwartayo. Ito no, siguro Lunes na lang, no, mga idol. At magdala na rin ng mga valid IDs at saka syempre, yung inyong gift pack, wala pa. Baka next week pa yan. Third winner natin, si Rosalina Arsenal from Barangay 60, ano ba yan? Kaawakan, Laoag City.
Nay. Pride met ti kua, times 2 no kua daytoy. 1,500 times 2 is 3,000. Analea Miguel, Barangay 22, Laoag City, congratulations to you. At saka ang pinakabata sa kanila lahat, si Nanay Gloria Llanes ng Barangay 22, Laoag City. Congratulations. Smart ang kanyang POP. Congratulations po sa inyo lahat, mga idol. So, dagita winners tayo manen, ha? Itatta nga aldaw, iti aldaw ti November 22, 2025, mga idol. Oh, eto na, at ibibigay ko na ang ating Ay Rekado. At agsagana kayo, at ito'y libreng recipe. At ako na naman ang inyong chef, kasama sa ama si Idol Santi Papi. At mga idol, 11:34 na ang ating oras.
Ay Rekado.
Alright, at sino bang nagsasabi sa inyo na?
Ay Rekado. Rekado.
Alright, at nasa na ito? Kung merong tortang talong, meron ding tortang kalabasa. Ito na po yung tortang kalabasa natin. Siyempre, anong kailangan natin? Eh, di kalabasa. Ang kailangan din natin, sibuyas, bawang, carrot, at saka egg, and harina or flour. At saka asin for salt and pepper to taste. At saka mantika. Ayan, kung kailangan nyo ng mantika, mag-PM lang kayo. <laughs> Di ba? <laughs> O, siyempre, para mas maganda ang relasyon ninyo, dapat merong mantika. Kitak man, o awan mantika ta balayyo, di ano ka. Ihanda ang kalabasa, i-grate natin yung kalabasa at saka pisilin. Yan, para matanggal ng konti ang water or liquid. Ito na yung gagawin natin sa bowl: kalabasa, sibuyas, bawang, carrots, spring onion, itlog, harina, asin at paminta. Magdagdag lang tayo ng harina para hindi masyadong mag-watery ang ating lulutuin. <laughs> Ano ba kasi nakain ko ngayong araw, ano? Wala pa kain. <laughs> Alright, at i-drain and then pagkatapos niyan, eto na mga ay, ipiprito na natin. Gagawa tayo ng parang torta na ang korte niya. Ito, mekos-mekos na natin yan. Lagyan na natin mantika, prituhin natin side by side. Tapos, i-drain natin pag naprito na at isawsaw lang natin sa ketchup, chili mansi, pwede rin sweet chili sauce at saka garlic mayo. Ayan, eto na po ang nagimas na the best tortang kalabasa ni Idol Shanti Papi sa IFM, mga idol mo FM. It's 11:36.
Saturday, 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 Saturday.